Napuntahan ko ang isang farm dito sa South Cotabato. Nahanap ko ito sa paanan ng Mount Matutum sa bayan ng Tupi. At dahil nasa mataas na elevation nito, medyo malamig ang klima dito. Kaya naman mayabong din ang kanilang mga pananim. Marami mapupuntahan dito tulad na lamang ng mga cafe and restaurants. Marami rin mga activities na pwedeng gawin. Mayroon din mga accommodations na handang tanggapin ang mga gustong mag-overnight dito.
Yan, mabuhay! Welcome to SG Farm. We are a place of peace and joy located sa paanan ni Mount Matutum. Yon, ang entrance fee natin is 100 pesos per head lang. Ma-enjoy nyo na po ang pool. We have mga rides, we also mga activities. And sa gusto na mag overnight, we also have mga rooms na native or glampings na mga rooms. Then we also have as a fiesta buffet at saka mga restaurants. I-enjoy nyo din po ang sikwate namin that is made of tablea.
Ayan, nagtutour kami dito sa SG Farm. So, ang daming cafe and may mga restaurants din. And of course, ang dami rin mga activities na pwedeng itry dito. Tulad na lang itong go-kart na mamaya susubukan namin. Meron din silang swimming pool and farm tour. Ang dami. Ang lamig, parang ka nasa Baguio dito. Ayan, sakay naman tayo dito sa kanilang cable car. Mano-mano to, so kami yung <laughs> joke lang.
Self-service.
<laughs> Self-service pala. Bye guys.
Diretso pala, no?
See you sa next life. Wow! <laughs> So this cable car is 220 meters and 40 meters naman yung lalim niya. Kasi talaga makikita mo. Wow! Ang ganda ng view oh. Oh my God. Tapos you have the view of the Mount Matutum. Natatakpan lang siya ngayon ng ulap pero sobrang ganda ng view dito. And ramdam na ramdam mo yung ano, yung lamig ng hangin. <laughs> Ang saya. Wow, ang ganda. Mas mabilis yung pabalik niya oh. Ganda ng view. Hi guys. Ayan, nag-go-kart naman kami ngayon. Medyo malikot yung gulong niya. <laughs> Ey, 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 unahan na kita. Uy, ang saya na ito. Actually, pambata to eh. Pero kaya naman. Medyo mahirap ah. Meron ako na try sa Bukidnon. Yun yung tinatawag nilang luge. Pero yun, hindi mo kailangang magpedal kasi pababa yung dadaanan mo. Kaya via gravity na lang talaga yung magdadala sa'yo hanggang sa pinakadulo. Whew! Uy, ang likot! Alam mo, hindi papasok talaga yan. Mataas pa yung butas kaysa dun sa ano, sa damo. Ayan, dapat ma-shoot mo yan ah. Ay!
Uy, ang lakas naman! Ano? Ginawa mo naman tennis. Alam mo, perfect talaga tong lugar na to pang barkada at lalo pang family kasi makakapag-bond talaga ng sobra dito. Ang daming pwedeng gawin, like yung go-kart, itong mini golf na pambata. And alam mo, kahit yung gusto mo lang is yung mag-relax-relax dito and damahin yung sariwang hangin and yung malamig na simoy, mae-enjoy mo dito. And of course, lalo na yung mga pagkain nila kasi maraming choices. And of course, yung mga healthy options like salad, yung mga fresh juices, coffee. Bilyar! <laughs> Ito na. Pag na-shoot to, follow nyo ako ah. Uy, uy, uy! Ah! O, dalawang tira. Isa pa, dali.
Matapos mag-activity at lokohin ang sarili, ikain nyo na lang yan sa kanilang buffet. At habang ina-enjoy nyo ang masarap na pagkain, mae-entertain ka rin sa mga traditional dances.
Alam nyo ba kung bakit tinawag siyang SG Farm? Kasi ang meaning nun, SG, Strawberry Guyabano. So yun yung mga ginagrow nila dito, karamihan, strawberry kasi malamig yung panahon dito. And of course, guyabano. Like this one, it's fresh. Kaya sobrang sarap. Meron sila ditong buffet, 599 pesos. And ang daming choices. And of course, tingnan nyo naman, oh. Diba? And sino ba mag-aakala na pwede palang gawing chips ang dahon ng sayote? So hindi siya kangkong, it's sayote leaves. Saan tayo? Ayan, so lahat ng plants dito na nandito sa may entrance is for sale. So, alam mo na yun, kung ikaw ay isa sa mga plantito at plantita, pwede kang mag-take home ng halaman dito. Pero syempre, kung dito kayo sa Mindanao, kasi mahirap i-transport yan via air eh. Kailangan ng permit. Pero, you know, kung kaya nyo naman, why not, di ba? Gaganda.
This is Juan.
And that's the story!